Ikalawang Timoteo tres uno. Ito magiging ugali ng mga tao sa mga huling araw. Mapapakinabangan mo to para magkunyari na ganito ka. Para lang magkaroon ka ng content traction sa social media. Pero nakakadumi ng kaluluwa to pag naging totoo. I would rather die as a hero telling the truth to the Filipino people rather than die in vain. Ganito, Pilipinas. Alam niyo naman siguro yung seven deadly sins. Sa mga huling araw, magiging mas malalala pa yan eh. Sa paglawak ng karunungan, easily accessible yung seven deadly sins na yan. Alam mo na automatic sisikat ka sa seven deadly sins. Eto pa, meron ako idadagdag. Eto, ngayon ko lang nakita. Ngayon ko lang napansin. Pilipinas, ingatan nyo sarili ninyo. I strongly suggest, ingatan mo ang sarili mo. Ingatan nyo pamilya nyo dito. Mapapakinabangan mo to para magkunyari na ganito ka. Para lang magkaroon ka ng content traction sa social media. Pero nakakadumi ng kaluluwa to pag naging totoo. Ikalawang Timoteo tres uno. Alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili. Pag masyado mong mahal na mahal yung sarili mo, binibilhan mo ng kung ano-ano at lahat ng trip mo ginagawa mo, sisikat ka. Mabilis. Pinapanood ng mga tao yung mga contents na lahat ng trip mo ginagawa mo. Kasi nga maibigin ka sa sarili. Maibigin sa salapi. Yung mga taong flash ng flash ng pera, pinapanood ng mga tao yung mga taong flash ng flash ng pera. Ako rin napapansin ko eh. Yung mga hindi ko fina-flash yung pera, pero pinapakita ko sa mga tao kung magkano yung kinita, hindi yun parang ma-flashy-flashy, pero para ma-inspire ka. Ako personal, ganun ang dahilan ko.
Ah.
Yung iba kasi ang dahilan nila para magyabang. Itinatago nila yun under the cloak na gusto daw nilang mang-inspire. Pero totoo, nilayabangan nila ang mga tao. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili. Maibigin sa salapi. Salapi na lang importante. Hindi na importante kung tama ka o mali. Hindi na rin importante kung masaya ka o hindi. Ang importante, marami kang salapi. Mayayabang. Pag mayabang ka, panonoodin ka ng mga tao. Tignan mo yung pagkakadugtong-dugtong ah. So pag maibigin ka sa sarili mo, maibigin ka sa salapi, mayabang ka, sisikat ka. At maraming influencer ang ganyan. Ang dami nila, ang bilis sumikat ng mga ganun. Mga mapagmalaki. Binilan mo ng bahay yung nanay mo. Yung isa ron sa mga pinakamalalaking influencer, mapagmalaki. Bibigyan lang nila ng kung ano man, ang kung sino man sa loob ng pamilya nila, na sa kanila lang din umiikot yung pera. Binilhan ko ng bahay si mama. Binigyan ko ng ganito si kuya.
Yeah.
Binilhan ko ng ganun si tito. Kita nyo, sa kanila lang umiikot eh. Mapagmalaki. Tapos, mapagtungayaw katulad ng bunganga ko. Palamura. Pansin nyo, ako rin hindi ko napapansin to eh. Itong talata na to sa mahabang panahon. Pero yung mga katulad ng bunganga ko, busalsal ang bunganga, ang bilis sumikat sa internet. Masuwayin sa mga magulang. Alam mong may itinuro sa'yo mga magulang mo, yung values. Pero pag sinusuway mo yung mga itinuro sa'yo ng magulang mo, pumapalag ka sa magulang mo, puta, sisikat ka biglaan. Mga Walang kabanalan. Pag nagpa-practice ka ng kabanalan, nakakadiri ang itsura mo sa mundo. Pero pag wala kang kabanalan, ang bilis mong sumikat. Mga walang katutubong pag-ibig. Ang katutubong pag-ibig, lalo na sa babae, isa lang. Kung ano yung mga natutunan mo nung mga panahong bata ka. Mga walang paglulubag. Nakita niyo yung mga road rage? Hindi naglulubag yun eh. Hindi bumababa emosyon. Biglang pagtutok sa'yo ng camera, wala kang paglulubag, galit na galit ka, putok ka kagad sa social media. Parang ako, nung nagsisimula ako sa social media, ang tingin ng tao dun walang paglulubag. Pero totoo, kinukuha ko atensyon ng mga tao eh. Mga palabintangin. Pag binabanatan mo kung sino man, pag nagbibintang ka sa kung sino man, sisikat ka kagad. Mag-imbento ka ng kahit na ano, tungkol sa kahit kanino. Na kahit fake news. Technically fake news ito eh, palabintangin. Tignan mo, pinagbibintangan nga ni Bugoy ang Diyos na wala raw sinabi na huwag kang mag-asawa ng marami. Pinagbibintangan niya ang Diyos dun eh. O tignan mo, pumutok ngayon yung konsepto sa internet. Mga walang pagpipigil sa sarili. Yung mga tao in general, may normal na pagpipigil yan, ang tawag hiya. Pag wala ka ng hiya, wala ka ng pagpipigil sa sarili, tignan mo, puputok ka kagad sa social media. Tigasan na lang ng muka. Katulad halimbawa ng Toni Fowler at saka yung grupo niya. Normal, magpipigil ka para ipakita mo sa social media kahit naka-blur. Pero sa kanila, pinapakita nila, naka-blur. Kaya lang binoblur, hindi naman talaga dahil sa nahihiya sila sa mga tao eh. Kaya binoblur, diretso, kasi social media, hindi papayagan. And I may be wrong, maaring mali ako. Pero kayo na lang magsabi. Eh sila-sila nga, nagpapakitaan sa mga sarili nila eh. Walang pagpipigil na sa sarili yan eh. Mga mabangis. Ito rin mismo yung road rage. Mga bagsakan ni Andrew Tate. Ganun, mabangis. Hindi mga maibigin sa mabuti. So ang ibig nitong mga tao na to, masasamang mga bagay. Pag nagpo-promote ka ng kasamaan sa social media, puputok ka. Mga matitigas ang ulo. Napagsabihan na. Yung iba nga na, demanda pa, matigas ang ulo, tigas ng muka. Mga palalo, yung mapagmataas sa sarili, ang taas ng tingin sa sarili. Mga maibigin sa kalayawan, layaw ang gusto, kaysa mga maibigin sa Diyos. Naintindihan nyo ba yon, Pilipinas? Yun ang pinakamabibilis na paraan para sumikat sa hindi magandang paraan. Pilipinas, ingatan ninyo ang sarili ninyo. Ingatan ninyo mga anak ninyo. Yung mga anak ninyo ang susunod na lahi ng Pilipino. Pag yung mga yan nabulok dahil sa mga influencer na nakita ninyo yung listahan mismo na nasa ikalawang Timoteo tres uno patuloy, delikado yung susunod na lahi nating mga Pilipino. Delikado tayo. Magandang magandang gabi sa'yo, Pilipinas. Mahal na mahal kita.